Two, three, go!
Okay, go!
Ay! Ay, may drama! Ah! Ay, ganyan! Ano yan? Ay, ay! Ah! Ba't nagbabagsakan sila? Ay!
Ay!
Bakit?
Ano yun?
<laughs> Bumagsak na lang lahat!
Isang kamay, sa bagal na balikat pumantay, bagong pag-asa ang alay, pusong malang.
Ang gagawin na po natin, meron po kaming ipapakita sa inyong word.
Picturean ko. Okay.
Tapos, di ba alam niyo po yung message relay?
Aha.
Ibubulong. Okay. Ito po ang gagawin natin, i-act niyo siya.
Yeah.
Ngayon, pagdating sa dulo, pagdating sa dulo, kung sino yung nasa dulo, sasabihin niya kung ano yung ina. Okay?
Pupunta sa atin.
Pupunta sa atin na sasabihin yung ina. Ngayon, meron na kaming six na question. Kung sino yung may pinakamarami pagkatapos ng six, siya yung panalo.
Okay.
Okay?
So, ganito gagawin. Lahat ng nasa likuran ni Papa Bear, doon tumingin. Lahat ng nasa likuran ni Ate M J, doon tumingin. O, birthday boy, dito ka na. Kasi,
Hindi! May hinahanda ang birthday boy habang nag-ano tayo.
gusto po namin na maging memorable po itong event, event na to sa inyo. Kaya, enjoy lang po natin, ha? Bawal K J, okay? So, yan.
Okay.
Lahat po, harap na po doon. Maliban kay Papa Bear. Papa.
At kay Ate M J.
Yes po.
Ah, papatawag lang nila sa amin. Pwede kayo maggalaw kami ng word.
Ah, wala po pwede salita.
Wala. Wala po magsasalita.
Wala po salita.
Pero ganito ang sample. Halimbawa, halimbawa yung salita is ano?
Okay.
Halimbawa yung salita is wakwak.
Itlog.
Okay, kunyari wakwak.
Oh, wakwak, wakwak. Ah, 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 ah. Ayan. Ay, kay Papa Bear na agad.
Habang gaganon-ganon siya.
Ah, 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 ah.
Pero walang, walang ano, walang hindi ka magbibigay ng like.
Ah. Ang magsasalita lang yung sa dulo mamaya.
Ha?
Sinabi yung sagot.
Ngayon, kapag naipasa na yun dito, siya yung magsasabi nun, sasabihin niya, wakwak. Okay.
Gagayahin niyo lang po yung action at ipapasa niyo po hanggang sa dulo. Yung dulo po ang magsasabi.
Okay? <laughs> Alright.
Hindi, doon, doon Papa Bear.
Yes po. Hindi po.
Sila, sila po.
Siya na po magpapasa. Yun.
Kaya dapat magaling yung umano dito kasi oo, pagalingan ng pag-iisip to kung paano niyo siya ma-act ng mabuti na makukuha agad nila.
Ah. Oo. Walang magsasalita kapag may narinig ka na yung parang nagbigay ng salita dun sa ano, is this point na agad sa kabila.
Point sa kabila. Yes.
Okay? Wala nang ano yun, mabilis agad. Point sa kabila.
Okay, at dahil dyan, simulan na natin, like June. Okay, Ate M J, Papa Bear.
First word is, dito po, lapit po kayo dito. Ah, wala pa, wala pa, wala pa. Relax, relax, relax.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Competitive, competitive.
Okay. Okay, number one muna tayo. Okay, one, two, three, go!
Go! So, dito ka, dito ka.
Ano nangyari? Oh. Oh, ano?
Okay! Basta po pwede dito ha!
Oh.
Pwede dito.
Okay. O, ba't nag-uusap? Oh, Kuya Lito, kalabitin mo na. Oh. Oh. Kuya August, dito ka.
Teka lang, teka lang.
Okay, okay dito. Sabihin mo na. Kung ano, ano salita. Ano yan? Ano yan? Hindi. Mali. Kending deng. Ulit.
Okay! Pwede bumalik!
Ulit.
Pwede umulit! Pwede umulit!
Ulit, ulit.
Okay, ulit!
Ulit, ulit, ulit. Tingin po ulit doon.
Okay! Di, ikaw na dyan! Ikaw na dyan! Hindi maulit.
Yun! Mukhang nadadali na. <laughs> Yung Marites, talagang kapag yung Marites, ano, lumilipat talaga. Okay, may sagot na po ba dito? Darna is...
Okay! Team one! My point na!
Hindi. Doon, mali na yung nabasa dito. Kaya...
Dapat, ano, wait lang, dali! Magpapaliwanag daw yung may mali.
Ah.
Magpapaliwanag si Papa Bear.
Papa Bear, anong nangyari? Bakit kumikending? Sabi ko,
Mahirap talaga yung Marites, mahirap.
gusto lang niya sumaya ni Sir B B M eh. Ah! Ah, okay. Kaya gumano.
Okay, dahil dyan!
Okay.
Ah, ito, feeling ko kasi puro lalaki to. Yung, yung number two makukuha naman ng team two.
Okay.
Okay, nani?
Sige. Oh, tingin na po ulit doon. Tingin na po ulit.
Okay, team one, one point.
Tingin. Oh, tingin na po ulit doon.
Team uh, two, zero.
Kuya August, dito ka Kuya August.
Habol, habol.
Para kita yung ano nila, yung sayawan nila, para pa mapanood nila sa ano, sa video natin. Okay, one point. Ate M J, good job.
Number two. Okay.
Okay, next word, lapit po. Ito pa.
Lahat po ito mga, mga tito-tito sa lahat po sila ay tao, tao, lahat po ito.
Okay.
Lahat po tao to, lahat tao. Okay, one, two, three.
Two, three, go! Again.
Ay, taas na Papa Bear. Ay, Ate M J. Oh. Ah, okay. Tao po to, tao, tao.
Sadyang isa kang
Oh,
Tao po yan, tao.
Noah, mali! Luis, mali!
Hatid ay pag-asa sa balana, maging sa
Basketball player! Oh, sino?
Michael Jordan?
Yun!
Paliwanag ko ni Papa Bear. Bakit?
Tama naman, tama.
Tama, okay. Ibubulong ko na sana eh. Ay, alam ko na kasi si Tekli, si Noah ang naiisip niya pag basketball. So, pwede, pwede.
Ah, tama.
Okay, okay. Okay, dahil dyan, bilisan natin konti para makahabol ng team two, team two, okay.
Okay. Tama, tama. Okay, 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 go, go, go.
Okay.
Next word is? Ito, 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 ito.
Yung number three po, mga katekram.
Okay, ready.
Ready, ready, ready.
<laughs> Pagkakalabitin lang, saka lang pulilingon. One, two, three, go!
Pagmamahal sa kapwa-tao,
Yun, oh!
Wak, wak!
Oh, tama, tama. Oh, ano yun? <laughs> Ano yun? Ano yun? <laughs> Okay, oh.
Mahirap talaga yung Marites pag ang pag-asa na iiba na. Oo, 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 go!
Oh. Oh, ito na. Oh. Oh. Oh, ano? Spider-Man! Oy, tama!
Okay, team two, team two.
Ah,
Ay, wait lang, may sinasabi si Ate M J. Paano daw pag ano na,
okay, next tayo, next.
Okay, so,
Next word.
Ate M J, ah. Okay.
Bumabawi, Papa Bear.
Yes, two. Okay, team one, two points. Team two, humahabol sa one point.
One point.
At dahil dyan, ito ang next word.
Next word is.
Ay, madali to. Pabilisan na lang to.
Oh, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa.
Oh, wait, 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 wait.
Ah, pabilisan na lang talaga to.
Number four po. Okay, pabilisan to, pabilisan.
Okay.
Okay, one, two, three, go!
Three, go! Yan.
Out, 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 out.
Oh, oh. Tao yan, ha? Oh.
Out, out, out.
Ay, pabilisan na lang talaga to. Oh, oh.
Oh, go, go, go!
Oh. Oh. Oh.
Gitgitan ang laban, gitgitan. Gitgitan.
Ate M J, ano na?
Okay. Oh. Mahina. Oo, mahina yata yung mga Marites dito, pero may pwede pang bumawi, pwede pang bumawi.
Pwede pa, pwede pa. Next word.
Ah. Okay. At dahil dyan, ang ating next word ay
Next word.
Shoutout po sa eleven thousand viewers sa natin!
Okay. Last two question po to. Pag nag-tie dito, maghihingi tayo sa mga kaTechRam lang natin ng isa.
Last! Oy!
Pag nag-tie lang, okay?
Okay, sige.
Okay, kasi dalawang question na lang.
Sige.
Mga kaTechRam, isip na po kayo ng mahirap gawin na tao. Yung tao na mahirap i-ano, okay.
Ah, ito, ito. Up, up!
Okay, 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 wait, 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 wait. Okay. Number five po mga kaTechRam. Okay. Okay.
Ayan, ah.
Ate M J, hindi.
Mukhang, mukhang Gina James si Papa Bear, oh, Gina James.
Okay, okay. Okay, okay. Ate M J, klaro, klaro, yung camera. Okay.
Gusto na kumain, oh.
One, two, three, go!
Oh, sino yan?
Oo!
Sino yan?
Oh, sino yan?
Oh, oh, sino yan? Oh, sino yan?
Halata wala sa Pilipinas si Ate M J.
Oh, sino yan?
Yung minarites niya, ewan ko na lang kung magigets nila.
Ay, sino yan?
Hindi ko talaga ano.
Ako. Tao, tao. Sino yan? Sino yan? Sino yan? Hindi! Mali!
Pwede ulitin, pwede ulitin.
Ay, tama!
Ayan!
Joke Mario, Joke Mario.
Yan ang sinasabi na dapat yung una at huli magaling sa Marites. <laughs>
Ay, bayani at bayani.
Oh, wait lang! Wait lang! Okay, maganda yung sa una, sa una, diba?
Ah.
Okay, si Papa Bear, si Ate M J, ewan ko kung sino bayani at bayani yun. Okay, mga kaTechRam, kayo po humusga, no? Kung sino po talaga totoong bayani at bayani. O, Papa Bear, pakita mo po yung bayani at bayani nyo.
Ocho, ocho, ocho.
Oh! Oh, ganyan ang pinakita ni Papa Bear. Ate M J, wag mo uulitin, ah. Wag mo. Ganyan ang kanyang bayani at bayani. Buti na lang, matalino yung nasa dulo. Okay.
Alright.
Okay. Okay, three, two.
Three, two.
Okay. Ay, tingnan natin, malalaman natin kung ano.
Ito na. Ate M J, kapag tumama kayo dito, panalo na kayo.
Ay! Oo.
Kapag tumama si na Papa Bear, tie! Lalaman. Ay! Let's welcome mga Clipper in the house! Next, ito, ito. Ay, ito. Napakadali nito. Pabilisan na lang. Alright?
Oo, okay. Number six, number six. Okay, okay, number six.
Okay. Ay, sa mga magagaling sa mga hilig sa mga ano, mabilis to.
Okay. Okay. Pwede alam ni Papa Berto kung ano si Tekrin kaya.
Ay, alam yun?
Oh, alam kaya to.
Oo, mga laki ka na yan eh.
Kaya? Okay, sige.
Alam yan.
Okay, one, two, three, go!
Two, three, go!
Wow! Eh. Oh, ay, ba't may tumitingin? Ba't may tumitingin? Ba't may tumitingin? Ah, ayan na. Ah, ayan na. Oh, alam na. Boom! Oh. Oh. Boom! Boom! Oh. Boom! Boom! Ah? Boom! Oh. Oh, go, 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 go. Tama. Point! Power! Five.
Ay,
Yan. Ito, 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 ito. Manggagaling sa viewers ang tanong.
okay. Okay. Mga kaTechRam, ah, meron na silang sinasabi. Ah, mga kaTechRam, sino?
Ayan, ito, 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 ito.
Sino?
Yan, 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 yan. Okay.
Ah, okay, okay.
Ah, ito na.
Okay, meron na, meron na. Sa viewers galing.
Ang mananalo dito ay siya ng uh, winner.
Paano kaya nila to gagawin? Paano to? Paano to gagawin?
Mahirap to.
Napakahirap ata. Ano? Kahit si Papa Bell at si Ate M J na mabilis mag-isip, napapaisip.
Mapapaisip sila.
Okay. Para alam ng mga viewers natin, yung message po ni Tita Ann Carceta ang aming pong narinig.
Oh, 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 oh.
Okay.
<laughs>
Okay. Okay. Kailangan natin ng five seconds para mag-isip. Game na po ba?
Ah, game na, game na.
Okay, so mag-isip ng game. Game?
One, two, three, go!
Okay, go.
Ay, ay, may drama. Ah, ay, ganun. Ano yan? Ay, ay. <laughs> Oh, ba't nagbabagsakan sila? Ay, bakit?
Ay! Ano yun?
Ano yan? <laughs> Bumagsak na lang lahat. <laughs> Oh, sino yan?
Oh!
Si, sino yan? Sino yan?
Na mental block ako. <laughs>
Oo nga. Oh, sino yan? Sino yan?
Ano? Ano?
Oh, oh, isang word. Kwego! Kwego, bumagsak! Sino yun? Yun, Jose Rizal!
Ay, grabe! Okay, palakpakan naman po natin lahat ng ating po mga vloggers po, mga kaTechRam.
Upo na po yung mga talunan. <laughs> Ay, sorry. At maiwan yung mga nalalaman sa
Idolo ka na dapat tularan, para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa bala.